Ayan mga idol, magandang araw na naman po at welcome sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin atin pong petsa ngayon pong November twenty-one. At sa mga subscribers po natin, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lang po dito sa ating channel, maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa November. Ayan, eleven pa rin po tayo dito. twenty-one sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Simplify pa rin po natin sila. one plus one is two, two plus one is three, at two plus four is six. Dito din po sa bandang gitna, two plus three is five, at three plus six is nine. At sa bandang baba din po, five plus nine is fourteen. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong fourteen. At yung kapares naman po nating numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin yung mga numero natin dito. two plus three plus six is eleven. Ayan mga idol, yan po yung kapares nating numero. Meron tayong eleven. At meron na po tayong kombinasyon dito. Pwede, pwede na rin po natin yung matayaan. fourteen, eleven or eleven, fourteen. Ayan, pwede, pwede na po yan. At yan, two digits po yung mga numero natin, eleven at fourteen. Kaya sisimplify muna natin sila bago natin yan isumada. At ayan mga idol, unahin natin ng eleven, one plus one is two. At dito sa fourteen, one plus four is five. Ayan, two at five, yan po ang ating susumada. At unahin natin isumada ang two, kunin muna natin yung eleven. Sumada eleven, one plus one is two. Pwede rin ng twenty, sumada twenty, two plus zero is two. Pwede rin ng thirty-eight, sumada thirty-eight, three plus eight is eleven, at twenty-nine, sumada twenty-nine, two plus nine is eleven. At dito naman po sa five, kunin muna natin yung fourteen, sumada fourteen. one plus four is five. Pwede dyan ng twenty-three, sumada twenty-three. two plus three is five. At thirty-two, sumada thirty-two. three plus two is five. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuha mga numero na pwede natin pagpilian sa atin pong sumada ngayon pong November twenty-one. Ayan, meron tayong two, eleven, twenty, thirty-eight, twenty-nine, five, fourteen, twenty-three, at thirty-two. Ayan, rumble lang po natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursonada po nating mga numero. At para naman po dun sa ating sample, ayan, kinuha natin dito ang uh, twenty-nine, twenty-nine at fourteen.
twenty-nine, fourteen, two and twenty-three, two and twenty-three, at eleven, eleven at thirty-two. Ayan mga idol, yan po yung mga sample po natin nakuha. Meron tayong tatlong kombinasyon dyan. At kung nagustuhan niyo po sila, pwedeng pwede rin po natin itong matayaan. Pwede rin po tayo magdagdag o kumuha dito sa taas kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero. Kaya lang po yung pumili kung ano pa po yung mga kombinasyon na nagustuhan po natin. Ayan, rumble lang po natin sila. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong November twenty-one, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.